Mga kapulpog, meron tayo ngayong project na Isuzu Sportivo. Ang problema nito kasi yung hinaing ni customer, eh, ayaw daw tumakbo kahit nakapasok na yung kambyo. Ito, dahil nga gusto niya ipababa yung transmission. Dahil nga ang sabi nga daw ay slide ang kanyang clutch lining. So ito po, papakita ko sa inyo kung ano po ang problema. Nakaangat yung paa ko ha, para makita ninyo na hindi ako maapak ng clutch. Ayan o, yung makita niyo yung paa ko, nakalayo yan o. Yan o. Pumapasok yung kambyo kahit hindi inaapakan yung clutch. Yan. Kaya gusto ni customer ipababa ang transmission dahil nga sa slide na daw yung clutch lining. So ito po ang kanyang problema, papakita ko po sa inyo. Papasok ako sa ilalim para may pakita sa inyo kung ano yung kanyang problema. Ay, paparo nga. Ako na. Pagka ganun pong problema, matik po dapat i-check natin kaagad yung kanyang clutch o secondary clutch master. Ano? Nangyari, kinalawang ngayon yung kanyang secondary. Ngayon tumukod na. Ngayon palabas na yung piston, tumukod na. Kaya ayan o. Yan, matik. Nakakla- nakaklutch siya dahil tumukod yung push rod nitong secondary clutch. Ngayon ang gagawin natin, tatanggalin ito at lilinisin natin ito ng maayos. Sa pagtanggal naman ito, ito dalawang disisite. Yan, ayan o. Pag natanggal na po yan, matakakalas na natin yan palabas. So ito ang naging problema. Oh. Lumabas na yung piston dahil kinalawang tong cylinder. Kaya tumukod itong push rod doon sa kanyang clutch fork. So ito ang gagawin natin, lilinisan natin to. Pag nalinisan, ibabalik natin, magiging goods na yon. So ito na, yung dating stock up kanina. Ngayon na yun, oh. Naglalaro na. So ngayon, ibabalik natin doon para maging okay na.
Mga kapulpog, pwede ba akong makisuyo? Pasupport naman ako sa mini vlog ko. Papalo naman po. At pa-share naman po. Maraming maraming salamat.
Testingan natin, naikabit ko na yung secondary clutch sa ilalim. Yan o. Ngayon, makikita nyo. Oh, isabit ko na naman yung pako. Ayan, ikambyo natin sa primera. Try natin isalti kung aabante na ba. Up! <laughs> Kawagat na. Neutral na natin.
Yun. Ay! Tumatakbo na! <laughs> Wow! Oh! <laughs> Goods na. Thank you mga kapulpog. So ito na mga kapulpog, nakatakbo na yung unit. Ito na yung may-ari. Kumusta po?
Okay, okay. Akala ko malaki ang gagastusin kasi hindi siya umaandar siya. Nung magkambyo ako, hindi siya tumatakbo eh.